Yung matulungan po ako sa pag-aaral ko na makatapos ako.
Huwag ka nang umiyak, te. Baka yung ano natin, yung mga manonood natin eh, lalo lang din maiiyak.
Yung deviled egg po, tapos Chinese chicken. Ay, tulong-tulong po kami doon.
Ay, tulong-tulong kayo mga kaklase. Talaga lahat kayong magkaklase, isuaulo niyo yung ano, yung ginagawa ninyo. Dahil pagdating ng araw, halimbawa niyan, uh, mayroon kang gusto din na ano, uh, magtayo ng ano, magtayo ng restaurant, alam mo na kung ano ang mga ingredients.
Jose Andrino, pa-subscribe po.
Ayan. Ayan, maraming salamat.
Ayun, mapagpalang araw mga Kalingap. Uh, ito po, kasama natin si uh, Kalingap Jose. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Katu-katuwang po ni Kuya Val Santos Matubang sa kanyang Kalingap Rab. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.
Ayan, thank you Kuya July. Maraming salamat po.
Ah.
Siya ang makakasama nyo at magiging katuwang, aalalay sa mga nangangailangan. Jose Andrino, ang kalingap nyo na laging nandito.
Ayan po mga kalingap, mayroon na naman tayong panibagong pupuntahan ngayon. Alamin natin kung sino yung ating pupuntahan. Panibagong beneficiary na naman ito.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa.
Mga kalingap, alamin natin yung kanyang mga yung kanyang sitwasyon kung ano ba, para malaman natin.
Kahit gaano kahirap kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan.
Ayan, kasama natin si Kuya Lando, yung napabahayan dito. At saka si Ate Chi, kasama din natin.
May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong kung kinakailangan, nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan at makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay.
Yun na baka umalis.
May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan.
Hindi yan. Tama na eh. Sabay, sabi natin ka uh,
Shortcut ba ito?
Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan.
shortcut.
Siya si Kalinga.
Hello po.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa.
Magandang tanghali. Makikiraan.
Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang
Ayun kuya yung bahay, oh.
Yun, yung ano, yung trapalang babo.
kababayan na lubos na nangangailangan.
Malapit lang pala dito pag dito ka dumaan.
May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong
Oo. Baha ano, pag ano.
Ulan, hindi pwedeng dumaan si Kuya Kuya.
masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan.
Dito na tayo. Yan na. Para shortcut.
Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo.
Sana meron.
Laki sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap.
Ay.
Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap.
Ilan ang anak nito?
Di mapapagod
Marami?
Lima po yan.
kahit na para sa inyo, lagi nandyan
Ano po yung Tao
Hmm.
siya at mag-aabot ng
po.
Putao.
pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.
Ing wanted, hindi makadulag. Yan kuya, sinasabi namin sa'yo.
Ito, ito yung ano. Hello. Anong kurso yung kinuha mo?
Foods po.
Foods.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong. Kung kinakailangan nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan at makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya Si Kalinga. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Laki sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan.